Marvin Agustin, inaming siya ang totoong ama ng anak ni Pauleen Luna. Matatandaang nagkaroon nga ng relasyon sina Pauleen at Marvin Agustin noon. Sa isang interview nga kay Pauleen Luna, inamin nito na nagkaroon sila ng relasyon noon bago pa dumating sa buhay niya si Vic Sotto. Marami naman ang nagulat sa naging rebelasyong ito ni Pauleen. Ayon pa sa source, hindi umano matanggap ni Vic Sotto na inilihim umano ni Pauleen ang tungkol sa kanila ni Marvin noon. Matindi pa umano sa matindi ang ginawa nito sa kanya dahil sa inilihim umano nito ang tunay na ama ng panganay nila. Hindi umano mapapatawad ni Vic si Pauleen dahil sa panloloko nito sa kanya. Handa umano siyang gawin ang lahat mapatunayan lang kung sino talaga ang tunay na ama ni Tali. Handa umano maglabas ng malaking halaga si Vic para lang malaman ang buong katotohanan. D N A test lamang umano ang sagot sa lahat ng kanilang katanungan. Samantala, nagsalita na din si Marvin Agustin sa katotohanan sa naging pahayag ni Pauleen Luna. Ayon kay Marvin, totoo umano lahat ng sinabi ni Pauleen. Nagkaroon umano sila ng relasyon noon at totoo din umano na bunga ang kanilang pagmamahalan ni Pauleen. Pilit umano nilang itinatago pero kusang panahon at pagkakataon umano ang humihila sa kanila sa katotohanan. Si Pauleen umano ang may gusto na ilihim ang namagitan sa kanila noon. Nang maging karelasyon umano nito si Vic Sotto, nagbunga umano ang pagsasama nila noon ni Pauleen. Si Tali umano ang naging bunga ng lahat. Handa umano si Marvin na sumailalim sa D N A test, mapatunayan lang umano na siya ang totoong ama nito. Panahon na din umano siguro para magpakaama siya sa kanilang anak ni Pauleen Luna.